Dito na kami sa JT samin amin Imti na Ready Good morning, good morning ma kamisio Papunta na kami sa GT. Tapos dang Juti namin Time check, 4 o'clock Naka lang sa JT Papunta na kami sa

pang buwan Nandyan pa ang Moon no? Alas 4 ng madaling araw Mga kapisya Papunta na kami sa Pantalan Uwi na Walang tulog mga kapisya Kay Netship Kasama ko rina di kami sa sorbe bot. Reina okay. dagat, ang daget. Orang Lina mah ka ya. Ang ilau sa. Judan? Barang orange daw orange. Dito kami sa kabila, malaking takbut. Ibang kumpanya tumakib siya. ang duty namin. dito kami mag-load ng mga bato at saka mga buangin mga na yan ang barad sa amin empty na naka alongside na sa GT namin mamaya ng gabi na naman ang duty namin Katapos lang namin ngayon. Uwi na kami sa accommodation. Uwi na ako din sa bahay namin mga kabisaya. Okay. Dito na kami sa GP.

Okay. Dito na kami sa GT Ito ang mga bato mga kapisya Ito ang ilo namin bukas Dito

Oh. Tumasat? Okay. Mga kabisya, dito na ako sa sakyan. Hanggang dito lang ang video ko. Salamat sa panood. Don't forget to like, share, and subscribe. My Facebook page. At saka my YouTube channel. Bye-bye mga kabisya. God bless.